Siya si Sasha Samudin, twenty-seven anyos na dalaga na pinanganak sa New York at lumaki sa Florida, U S A. Sikat siya sa kanilang komunidad bilang isang real estate agent.
Hi, I'm Sasha with four oh seven Apartments T V. I'm here at the Edge Orlando Apartments near U C F, so let's go check out what they have to offer. I'm Sasha from four oh seven apartments dot com, and I'm also this year's A A G O Education Chair.
Para sa kanyang mga personal na kakilala, isang masiyahin at mapagmahal na tao si Sasha. Kaya naman, labis-labis na lang ang kanilang pagdadalamhati nang humantong sa isang malagim na krimen ang katapusan ni Sasha. Sa kwentong ito ay samahan niyo akong tuklasin ang malagim na sinapit ni Sasha Samudin. And with that, simulan na, na natin. Sa Uptown Place building na ito nakatira si Sasha. Dahil sa dami ng mga C C T V na nagkalat sa loob at labas ng building na ito, masasabi natin na safe nga ang lugar. May kani-kaniyang digital key codes din ang bawat apartment at may mga security guards na umikot nga sa lugar. Magpagayon pa man, sa mismo ring building na ito, mangyayari nga ang isa sa mga pinakamalagim na krimen sa kanilang komunidad. Well, para maging malinaw nga ang ating kwentuhan ngayon, simulan natin sa gabi ng October sixteen, two thousand fifteen, ang gabi kung saan nga huling nakitang buhay ng kanyang mga kaibigan itong si Sasha. Sa gabing iyan, lumabas si Sasha kasama nga ang kanyang mga kaibigan. Pumunta sila sa isang nightclub na pare-pareho ngang nakasuot ng kulay lila na damit dahil sineselebrate nila ang pagkapanalo ng kanilang paboritong football team sa mismong araw din na iyon. At dahil nga sa celebration ito, napainom sila at kasama na nga doon itong si Sasha. Bandang twelve thirty A M ng October seventeen, nagpaalam na nga si Sasha sa kanyang mga kaibigan para umuwi. Lumabas siya na mag-isa sa nightclub na ito. Isa sa mga kaibigan ni Sasha, si Anthony Roper, ay nag-schedule ng breakfast kasama itong dalaga sa mismong araw din na iyon kinaumagahan. Kaya naman nung nagpaalam na nga si Sasha sa grupo, pinayagan na rin siya ni Anthony dahil magkikita naman sila mamaya ring umaga para nga sa kanilang breakfast together. Ang hindi alam ni Anthony dito, ito na pala ang magiging huling paalam sa kanya ni Sasha. Kinaumagahan kasi wala nang Sasha na sisipot sa kanilang breakfast. Nung umagang yon, tinadtad ni Anthony si Sasha ng mga messages at call dahil hindi ito sumipot sa kanilang nakaset na breakfast together. Pero kahit isang reply, walang natanggap itong si Anthony. Dito na nga siya nagsimulang kutuban. And knowing Sasha, alam niyang laging active ang dalagang ito sa kanyang social media at lagi siyang nakaabang sa kanyang cellphone. Kaya naman nakapagtataka na halos magtatanghali na nga ng araw na iyon ay hindi pa rin siya nag-o-online at hindi pa rin sumasagot sa kahit na anong tawag at messages sa kanya. Pagkatapos nito ay inisa-isa na ring i-message nitong si Anthony ang mga close friends nitong dalaga. Pero lahat sila ang sagot ay hindi pa rin nila nakakausap nga si Sasha. Ay, Grabe, nakakatakot nga naman talaga ito. Imagine, mahal mo yung taong yun tapos ganito yung nangyayari. Eh, talagang mapapasugod ko nga sa apartment niya. And so, nagpasama nga itong si Anthony sa dalawa pang kaibigan ni Sasha at pinuntahan nila ang kanyang apartment. At pagdating nga nila doon sa lugar, nakasarado ang pinto. Ilang minuto rin silang paulit-ulit nga na kumatok pero walang Sasha na sumasagot o nagbubukas ng pinto. Dito na nga nagdesisyon ang tatlo na humingi na ng tulong sa mga otoridad. Inireport nila sa pulis ang anilay kahinahinalang pangyayaring ito. Humingi sila ng tulong na i-check umano ang kanyang apartment at bandang alas otso ng gabi sa araw din ayon, dumating na nga ang mga otoridad sa apartment ni Sasha. Pagdating nila doon, napansin nila na wala namang forced entry na nangyari. Ibig sabihin nito, walang puwersahang pumasok sa kanyang kwarto. Pero pagbukas nila ng pinto, agad na umalingasaw ang matapang na amoy ng bleach. Parang hinugasan nga ng bleach ang amoy ng buong apartment. Hindi nagtagal, doon na nga tumambad sa kanila ang wala ng buhay na katawan nitong si Sasha. Nakabalot ang dalaga sa kanyang comforter at pagbuklat nila sa comforter, grabe, kalunos-lunos nga ang kanyang sinapit. Ang kanyang pang-itaas na damit ay punit-punit na nga. Tapos wala siyang kahit na anong damit pang ibaba. Dahil dito, ang unang naging suspetsa nila ay ginahasa ang dalaga. Matapos nga ang ilang mga pagsusuri, napag-alaman nila na nagtamo ng mga injury sa braso at dibdib itong dalaga, pero ang pinaka naging dahilan nga ng kanyang pagpanaw ay dahil sa pananakal. Sinakal ang biktima hanggang mawalan siya ng hininga. Matapos ng suriin ang buong apartment, halos sigurado ang mga otoridad na lalaki nga ang hinahanap nilang suspect dito. Bukod kasi sa posibleng ginahasa itong dalaga, kapansin-pansin ang naiwang toilet bowl sa apartment. Nakaangat ang seat nito na usually hindi naman inaangat ng mga babae kapag sila ang gumagamit nito. Takip lang ang inaangat nila. Bukod dito, may mga naiwan pang ebidensya ang suspect sa krimen. Kahit hinugasan nito ng bleach ang buong apartment para nga tangkaing sirain ang mga ebidensya. Nakita sa toilet lid ang dalawang fingerprints na hindi naman pag-aari nitong dalaga. Pangalawa, nakakita sila ng shoe print o bakas ng sapatos malapit sa higaan ni Sasha. At ang pinakahuli nga dito, na-recover nila sa katawan ng dalaga ang D N A ng tao na lumapastangan sa kanya. Sinubukang i-match ng mga otoridad ang D N A at fingerprints sa kanilang database pero bigo sila. Walang nag-match na may-ari. At dahil dito, bigo silang natukoy nga agad ang suspect. Ngayon, tinuon naman nila ang kanilang pansin sa mga C C T V sa kalsada papuntang apartment ni Sasha at doon din sa mismong building niya. Sa kuwang ito ng C C T V, makikita si Sasha na mag-isa ngang lumabas mula doon sa nightclub. Pero maya-maya pa, sa sunod na kuhang ito, Nakita natin si Sasha na may kasama ng dalawang babae at sa gitna nga ng investigasyon, lumutang itong dalawang babaeng ito. Base sa kanilang sinumpaang salaysay, nasa lubong nila si Sasha sa daan na parang hirap sa paglalakad. Kaya naman nilapitan nila ito at tinanong nga kung okay lang daw ba siya. At dahil nga napansin nila na lango nga siya sa alak, inalok nila itong si Sasha na samahan na nga at ihatid pa uwi sa kanila. Well, pumayag naman itong dalaga at gamit nga ang taxi, inihatid nila si Sasha sa kanyang building. Hinintay pa nga raw nilang makapasok siya sa condominium bago sila umalis. Grabe, yung akala nitong dalawang babae, eh ligtas na nga si Sasha dahil nasa labas ang posibleng panganib, pero hindi nila alam sa loob pala ng mismong apartment niya ang totoong panganib. Well, ituloy natin ang kwento. Isa sa mga in-interview ng mga pulis ay ang security guard nga na naka-duty nung mangyari ang krimen doon sa building na iyon. Base sa kanyang salaysay, nung una ay hindi niya raw pinapasok itong dalaga sa building dahil hindi niya ito nakilala. Pero dahil nga sa isang residente doon na nakakakilala kay Sasha, pinapasok din ni Kuya Guard itong dalaga. Ayon pa nga dito sa gwardyang ito. Ilang minuto matapos ngang pumasok itong dalaga sa building, nakita raw niya ito sa pinto ng kanyang mismong apartment. Hindi raw siya makapasok dahil hindi niya nga maalala ang access code ng kanyang pinto marahil ay dahil nga sa kalasingan. Nakisuyo pa nga raw ang dalaga sa kanya na samahan siya papunta sa kanyang kotse na nasa parking kung saan nandoon daw ang backup niyang susi. Sinamahan daw niya ang dalaga pero hindi pa sila nakakarating sa kotse. Bigla itong tumakbo pabalik at sumigaw na naaalala na raw niya ang kanyang access code. Sinundan niya raw ang dalaga sa apartment. Well, hindi pa rin daw siya nakakapasok dahil mali ang kanyang access code. Pero sa mga sandaling iyon daw ay iniwan na niya ang dalaga para rumonda nga dahil naka-duty siya.
At this point, I'm like, I gotta keep doing my job. So I'm gonna go do another sweep, and if I come back and you're still not in your apartment, we're gonna have to figure out how to deal with the situation.
Pagbalik nga ng gwardiya doon sa apartment, wala na raw sa labas si Sasha kaya nga naisip nito na baka nakapasok na nga ito. Pero ilang minuto raw matapos nga nito, muli niyang nakita itong dalaga na naglalakad sa hallway na may kasama na nga at kausap na lalaki. Well, hindi naman daw niya nakilala kung sino itong lalaking ito. At dahil nga sa naging kwentong ito ng gwardiya, naging prime suspect nila ngayon ang lalaking sinasabing kasama nitong si Sasha. Chinek nila ang kanyang cellphone at ang huling message niya nga bago nangyari ang krimen ay para sa isang lalaki na nagngangalang Ben. It turned out na ex-boyfriend pala ni Sasha itong Ben na ito. Well, mabilis namang sumuko si Ben at nakipagkaisa nga sa ginawang investigasyon. Ayon dito kay Ben, wala man siyang kinalaman sa nangyaring ito. Nagkusa na rin siyang magpa-D N A at fingerprint test para patunayan ang kanyang sinasabi. Well, ayon kay Ben, habang nasa club si Sasha noon ay magkausap na talaga sila. Ang huling chat sa kanya ni Sasha ay bandang alas singko dose ng umaga. Ang nakasulat lang sa chat na ito ay Ben, as in B E N, na kung iisipin, malalim, ang ibig sabihin nito. Sa test na ginawa, nag-negative itong si Ben sa D N A at fingerprint sample. Kaya naman ibig sabihin nito ay totoo ang kanyang sinasabi. Well, ibig ding sabihin nito, ang chat ni Sasha na Ben sa kanya ay marahil paghingi sana ng tulong, pero hindi na nga ito nasundan dahil marahil sa mga sandaling iyon ay inatake na itong si Sasha ng kung sino mang hayop na gumawa ng krimen na ito. Well, ituloy natin ang investigasyon. Dahil sa nangyari, sinunod na binusisi ng mga investigador ang kopya ng C C T V na kuha sa loob mismo ng building na ito at grabe, nakakatakot ang kanilang natuklasan. Sa kuhang ito bandang alauna kuwarenta y sais ng umaga, nakita si Sasha na papasok nga sa building. At ayun nga, totoo, sinundan siya ng residente rin doon na nagpapasok nga sa kanya dahil hindi siya makilala nitong guard na ito. Sakto ito sa sinabi nung manong guard kanina. Maririnig pa nga sa audio ng C C T V na sinundan ng lalaki si Sasha at kinamusta pa ito. Matapos nga ang isang minuto, namataan naman ngayon si Sasha na umakyat sa hagdan at pagkatapos nito, nawala siya ng mga dalawampung minuto sa harap ng kamera. Sa sunod na nga nakuha sa kanya bandang alas dos sais ng madaling araw ng umagang yun, nakita siyang tumatakbo paakyat ng hagdan and this time, itong security guard ang sumusunod sa kanya. At mga bandang alas dos twenty-five nung madaling araw na yon, namataan niya ang dalawa na naglalakad ng magkasama papuntang parking lot. Sakto rin ito sa kwento ni Manong Gwardiya na pumunta sila ng parking lot nga para sa susi. Nakita nga rin sa video na ito ang pagbalik nila dahil naalala na nga ni Sasha ang kanyang access code. Nakita rin na muli silang umakyat papuntang apartment ni Sasha. Sakto rin ito sa kwento ng gwardiya doon sa mga investigador. Pero isang bagay dito ang hindi tugma sa kwento ng gwardiya kanina. Wala silang nakitang ibang lalaki na sinasabi ng gwardiya na nakita niyang kasama si Sasha na lumabas nga muli mula sa kanyang apartment. Well, dito na nga nagsimulang kutuban ang mga investigador. Sa sunod na kuha ng C C T V ito bandang alas singko dose ng madaling araw noon, nakita ang gwardiya na papunta sa direksyon ng apartment ni Sasha. Well, kung naalala ninyo, eksaktong alas singko dose rin ng madaling araw nung huling nakapag-send ng message si Sasha. Ang sabi niya nga sa kanyang message ay Ben. Sunod na nga na nakita ang gwardiya dito sa C C T V bandang alas sais trenta y sais ng umagang yon. Well, this time, nakitang palabas ng building ang gwardyang ito at may bitbit na ito ng malaking garbage bag. And after this, bandang alas sais trenta y Nga nung umaga, nakita ng bitbit ng gwardiya ang kanyang bag at dumiretso na nga ito palabas at saka nga umuwi. Mas lalo pa ngang kinutuban ang mga investigador dito nang mapansin nila na ang puting garbage bag pala na bitbit nitong gwardiya ay pareho nga sa garbage bag na gamit ni Sasha sa kanyang apartment. Well, dahil dito, minadali nilang sinuyod ang bahay nitong gwardyang ito dahil siya na ang naging prime suspect na tinuturo ng mga video. Well, hindi po sila nagkamali. Sa loob ng kanyang apartment, nahanap ang mismong sapatos niya. Parehas na parehas ang marka nito sa naiwang shoe print sa kwarto ng dalaga. Hindi lang yan dahil ang D N A at fingerprint ng gwardyang ito na si Stephen Duxbury ay nagmatch nga sa nahanap sa loob ng apartment. Nakitaan din ng gwardiya ng bite mark at mga kalmot nga sa kanyang katawan na naiwan ni Sasha matapos makipagbuno sa kanya. At ang pinaka nakakapangilabot na ebidensya na nakuha nila ay nasa browse history ng gwardyang ito. Bago nga mangyari ang krimen, sinearch nito paano i-override ang isang keypad lock, ang mismong lock system sa pinto nga ng apartment ni Sasha. At dahil nga sa patong-patong ng mga ebidensyang ito, hinatulang guilty itong si Stephen para sa kasong murder. Sinentensyahan siya ng habang buhay na pagkakakulong na walang posibilidad ng parola. Well, alam nyo, kung muli nating titignang mabuti ang mga video, marahil kaya nga nakitang tumatakbo si Sasha ay dahil hinaharas na siya nitong gwardyang ito. Siguro nga kaya nga nagpanggap siya na nakalimutan niya ang kanyang access code dahil nakabantay sa tabi niya ang gwardiya niya noong papasok na sana siya sa apartment. Kumbaga, nag-alibay lang itong dalaga na hindi niya mabuksan dahil baka nga pumasok rin sa apartment ang gwardiya na katabi niya nung mga panahong iyon. Nagkunwari na lamang siyang nagpasama nga papuntang parking lot tapos tumakbo rin siya pabalik at doon pumasok na nga sa kanyang apartment. Well, alam nyo, honestly, napakatalino niya doon kahit nakainom nga siya dahil hindi nakapasok yung gwardiya. Pero ang hindi niya nga alam, gumawa pala ng ibang paraan itong demonyong ito para pasukin siya at ituloy ang kanyang masamang balak sa kanya. At noong pinapasok na siguro nitong gwardiya ang kwarto, doon niya nga nagawang i-message si Ben. Pero sa kasamaang palad, ang tanging nasabi niya lang sa message ay Ben nga dahil marahil nakapasok na nga ang gwardiya at napigilan na siyang humingi ng tulong. Grabe, sobrang nakakalungkot ang nangyaring ito kay Sasha dahil ang mismong tao, isipin ninyo, ang mismong tao na binayaran para bantayan sila sa building na yun ay ang mismong tao na bumaboy at pumatay sa kanya. And with that, sana po ay nagustuhan ninyo ang ating kwentuhan. Once again, batiin at pasalamatan natin yung mga nakasama natin sa nakaraan nating mga videos.
At muli ay ako nga po ang inyong kuya, si Kuya Eti, na nagsasabing, aha, may bago na naman akong nalaman. Thank you so much for watching and see you next time. Goodbye.